Oo.
Pero Doc, bukod nga dun sa nabanggit nyo kanina na pagka kunyari yung baby ay nahawa, pwedeng ikamatay nung bata. Pero sa mga iba namang risk na hindi naman namatay, pero pwede po bang mag-develop ng something developmental problem yung bata dahil sa sakit nung nanay na naihawa sa kanya?
Oo. O, meron naman sakit na hindi nahahawa ang baby pero nagkakaroon ng congenital abnormality like yung mga viral infections, ganyan, yung mga German measles, mga chickenpox, iyan.
Okay. Mhm.
Yan ang mga kung minsan nagko-cause pa ng, usually, meron talagang congenital abnormalities eh.
Mhm.
Yung mga organs, kung minsan sa brain, kung
Oh. Okay.
Opo.
minsan sa heart, kung minsan sa liver ng baby, ganyan.
Mm.
Tapos kung minsan sa mga extremities.
Mhm.
Tapos noon, meron pang mga... Kaya kami, kapag kasi infected na ang nanay, hindi mo na kasi maiiwasan yung ano eh, yung effect nun sa baby eh.
Mhm.
Kaya usually talagang sa bagay yung mga kamukha niya smallpox, ano na supposed to be eradicated na yan eh.
Mhm. Dapat, oo.
Opo.
Oo, because of the advent of the vaccine.
Opo.
Kanya lang yung iba kasi meron silang wrong notion sa vaccine. Na kapag binigyan sila ng vaccine, lalo silang nagkakasakit, di ba?
Ayaw. Hmm.
And usually nakikita natin yan sa yung mga lower income
Hmm.
Opo.
level. Kasi nga eh, parang yung kanilang knowledge, yung mga, alam mo na, yung mga sinauna na mga pamahiin pa nung una, na
Opo.
Ay, okey.
ayaw nila ng ganon, ganito.
Mhm.
Mahirap kuminsan i-educate talaga.
So, imbis na ma-eradicate po, eh, naipapasa pa po
Opo.
Oo, ganoon.
minsan. Okey. So, hindi talaga nauubos.
Oo, oo.
Pero sa mga gano'ng cases nga po, Doc, sa mga kasi bukod dun sa mga sakit, kasi alam ko po yung pag ano naman sa exposure naman sa iba't ibang chemicals.
Oo.
Kunyari naman po, eh, hindi nga siya nagsisigarilyo pero exposed naman po siya sa mga second hand, third hand smoke.
Kakaamoy.
Mm.
Sa mga ganun po ba, may epekto po ba 'to sa bata?
Oo, meron din. Kahit sa mga, yung mga drug users, yung mga drug addicts, ganyan.
Okey.
Kung ano nangyayari dun sa nanay, ganun din nangyayari sa baby.
Hmm.
Nagkakaroon, kung minsan nagkakaroon ng withdrawal symptoms, ganyan.
Ay, okey.
Oo, ganoon din.
Pati mga bata pala.
Mm-mm.
So, yung mga bisyo din talaga.
Oo, kahit newborn pa.
Hmm.
Oo, kaya dapat eh, aware din ng pediatrician mo eh.
Mhm.
Opo.
Ibibigay mo lahat ng history ng nanay, pati yung mga laboratory findings, ibibigay mo rin sa pediatrician para alam nila kung ano ang dapat gawin.
Mhm.
Oo.
Sam
Meron pang iba, kahit hindi sakit, yung mga type ABO, kuminsan merong incompatibilities din.
Okey.
Op
Naninilaw ang bata, nagkakaroon ng jaundice, yung pala eh, yung blood nila hindi magka-match.
Hmm. Ay, okey.
Kumbaga, yung blood ng nanay, nilalabanan yung blood ng bata.
Pwede pala yun. Mm. Nung anak, okey. Mm.
Oo. Kaya, Kinukuhanan din namin sila ng blood type.
Alright.
Ganoon. Kasi during pregnancy, pwede mo silang bigyan ng immunoglobulin
Mhm.
Mhm.
para matanggap nung blood ng bata yung blood ng nanay. Ganon.
Okey,
Para hindi sila maglaban, in other words.
Ayan.
maselan pala talaga 'no, buti may mga
Oo.
Oo.
interventions naman po na pwede nang gawin ngayon.
<laughs> Oo, oo.
Oh, Dok, baka po meron po kayong mensahe sa mga kasangbahay po natin na mga pregnant mommies ngayon. Ano po yung mga pwede niyong i-advise sa kanila para maingatan po yung kanilang mga anak?
Oo. Unang-una na i-advise ko, syempre yung proper hygiene. It starts with the washing of the hands, which is very simple, di ba? At saka very economical kasi everything is ready naman. Lahat naman meron tubig, meron sabon. So pwede tayong lagi maghuhugas ng kamay. Lalo na kapag yung nakakahawa ka, and then avoid crowded places. Kasi hindi natin masasabi yung droplet infection o kaya through the environment, kumakalat through air, ganyan. And then, pagkain mo, usually, huwag kang kakain ng mga gulay na hindi niluto. Lalo na, oo, kasi,
Ay, meron pa po yung sabi nila sushi din, yung mga raw food.
Oh.
oh, yan, oo, bawal kasi yan.
Oo.
Mhm.
At saka yung mga prutas na pinipitas na kinakain natin ng hilaw, kailangan yan hinuhugasang mabuti.
Okey.
Opo.
Kasi kung minsan yan, pag pinipitas, nalalaglag sa lupa eh.
Mhm.
Hmm.
Tapos yun naman mga nagtitinda, hindi naman yan huhugasan na isa-isa, di ba?
Yes.
Opo.
O, eh alam mo naman ang lupa natin, kung minsan yung mga fertilizer nila, yung mga manure,
Yes, opo.
Mhm.
o, so hindi mo alam kung ano ang bakteryang nandoon sa manure. Kaya kung minsan, ayan, lalo na yung mga fresh na gulay na mga
Mhm.
Opo.
salad-salad, huwag kayo munang kakain yan. And then, yung mga milk, kailangan pasteurized milk.
Hmm.
Make sure na gano'n.
Yun, oo. At saka the most important thing, once you know that you are pregnant, consult a physician.
Hmm.
Yes.
Oo, meron pa nga kaming mga findings na merong mga mag-asawang nagpa-plan to be pregnant, binibigyan na namin sila na before getting pregnant, binibigyan na namin sila ng mga gamot like folic acid.
Ah, bago pa
Opo.
Kasi yun, nagpe-prevent ng neural tube defects.
man din, okey. Prevention pa rin. Alright.
Opo.
Ganoon, oo.
Maganda
<laughs>
Ayan.
makipag-work hand in hand with our
Yeah,
Oo, talaga.
doctors talaga.
yes, oo. Hindi naman kailangan may pera ka para magkonsulta ka eh.
Mhm.
Mm.
Marami naman kamukha nito, oh. Meron tayong free
Yes.
Opo.
clinic. You are free to come, di ba?
Yes.
Oo.